Ito ang nakakagulat, viral at trending sa mundo ng social media ang di umano'y balitang tapos na ang iyong maliligayang araw, humanda ka na dahil anumang oras ay matatanggal ka na sa iyong pwesto. Ito ang sigaw ng marami sa ating mga kababayan matapos nga lumabas ang balitang mukhang mapapalitan na di umano ang kasalukuyang Senate President ngayon ng Senado na walang iba kundi si Tito Sotto. Mukhang nabibilang na nga lang daw sa daliri ang pananatili ni Tito Sotto sa kanyang pwesto matapos kumpirmahin mismo ng kampo ng P D P Laban Senatorial Aspirant at abogadong si Jimmy Bondoc na sapat na ang botong nakuha nila ni Senator Alan Peter Cayetano para masungkit at mapatalsik sa kanyang pwesto si Senator Tito Sotto. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, ayon pa sa magkahiwalay na news post ng one T V Philippines Online, breaking another Ragodon na Senate. Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano secures numbers for Senate presidency. one T V Philippines source. Senate shake-up blooms Cayetano in the running Bondoc. Singer-songwriter and former PAGCOR executive attorney Jimmy Bondoc disclosed that another Senate leadership shake-up could happen next week. End quote. Sa naging official report nga na ito online ay talaga namang kumpirmado or kinumpirma ng mga ito na mukhang tuloy na ang pagpapapalit ng liderato sa Senado at sa unang pagkakataon ay mukhang gagawa ng kasaysayan si Sotto hindi dahil siya ay naging mahusay na leader ng Senado kundi isang senador na may pinakamaikling termino bilang Senate President na hindi pa umabot ng sampung araw. Mas lalo pang lumakas ang loob at kumpiyansa ng marami sa ating mga kababayan nang kinumpirma ni Attorney Jimmy Bondoc na ngayong linggo na mangyayari ang makasaysayang rigidon at kudeta sa Senado. Ayon pa sa public report, mukhang papabor ang marami sa ating mga kababayan na mapatalsik si Senator Tito Sotto bilang Senate President dahil anila ay walang patas na investigasyon na mangyayari kung ito ang mamumuno dahil mauuwi at mauuwi sa pagiging bias ang botohan, lalo't ito daw ay sunod-sunuran. Hindi daw tulad ni Senator Alan Peter Cayetano na isang abogado na bukod sa alam nito ang saligang batas kahit kailan hindi daw magiging sunod-sunuran sa kung ano man ang inuutos sa kanya ng nasa taas. Matapos nga lumabas sa balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hining at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, tama po, palitan si Sotto as Senate President kasi po hindi kailangan ng Senado kasi hindi po siya abogado. Palitan agad si Senator Alan Cayetano, isang magaling na abogado, may malasakit at may paninindigan sa bayan. God save the Philippines.
Attorney, dapat palitan rin si Lacson para wala ng gulo kasi mga bias sila si Sotto at Lacson. Ngayon ang sabi ni Voca uli kanina lang implicated sa Sotto at isa sa mga Tulfo brother na baka for further investigation. Sana sa Marcoleta may ibang mga congressman at senador na maisasama pa para mawala ng korupsyon sa ating bayan. Excited ako dyan, Tuta Sotto, di ka bagay maging Senate President. Tuta ka ni Tambi na korap. Dapat si Senate President ay isang taong bayan at dapat hindi sa pansariling interes. Okay lang kahit sino maupo dyan, basta siguraduhin ninyo na masasagasaan lahat ng magnanakaw, wala dapat sisino-sinuhin, walang pipiliin kung sino lang ang kakasuhan. Kapag walang nakulong dyan, kaming taong bayan ang magpapatalsik sa inyo. Dapat lang ang kailangan ng Senate President ay yung may alam sa batas. Tingnan niyo magsalita si Sotto, walang sustansya, lakas makabobo. Kaya ang Pilipinas walang asenso. Yung mga artista na yan, gusto nila sila lang ang nasa taas, sarap buhay. Ginagamit lang nila ang mahihirap. Dapat lang palitan niya si Sotto kasi walang totoong paninindigan. Nagpapahawak sa mga Lacoste sa magaling salita. Bias din, ang tagal na sa Senado niyan. Wala tinatanim na malalim sa taong bayan. Pang-Eat Bulaga at isuk o Iskul Bukol ang expertise niya. Okay si Cayetano kasi lawyer at takot sa Diyos. End quote.
Ito po, breaking news, uh, post ng A B S C B N News. Several House sources confirm that Isabela Representative Bojie Dy will be elected as Speaker on Wednesday, September seventeenth, twenty twenty-five. So, bukas po. Source says Romualdez has met with party leaders earlier to confirm the move. Okay? Parties uh, set to meet with Representative Dy tomorrow morning until the session starts. Source says House ruling party Lakas is meeting at two P M tomorrow. Romualdez is expected to make the formal announcement on his resignation there. Sources private to the issue confirmed that Romualdez went to Malacanang earlier today, September sixteenth, to discuss his leave of absence with President Ferdinand Marcos Junior But Malacanang wanted Romualdez to resign instead of filing a leave. Wow, that's good. Source says Romualdez group wanted Bataan Representative Abet Garcia to be the next speaker, while another bloc was pushing for Bacolod Representative Albee Benitez. Source adds that both Garcia and Benitez failed to pass the Palace Screening Committee, yan, via Kat Domingo. Okay, so ano sa tingin nyo? Is this good news?
Uh, ang unang question dyan is, will it be leave of absence or resignation? Kasi kung leave lang, alanganin anytime, pwedeng makabalik. So tama yung, kung totoo itong mga sources, ha, these are all unconfirmed, unconfirmed dahil puro sources. Maganda yung gusto ng Malacanang na it should be resignation. Huwag na yung leave. So, it's just a matter of time, maaalis na ang Romualdez bilang speaker, whether leave or resignation. Malaking, ano yon, it's a good development para yung galit ng taong bayan medyo humupa ng konti. Kasi sa ngayon, napaka, ano, napaka-init ang sitwasyon dahil yun na nga, yung grabe na ang nangyayaring panluloko sa kaban ng taong bayan. Uh, pabayaan mo na lang yung twenty-three, twenty-four, itong twenty twenty-five na national budget, most corrupt in our nation's history. Na hanggang ngayon, di nila mailabas yung small committee report na ang may kagagawan doon si Zaldy Co dahil siya ang chairman ng Appropriations Committee during that time. So nasaan si Zaldy Co? Wala. Nandun, nagpapagamot daw sa Amerika. So, at last, sa wakas, nag-exert na rin ang pressure ng Malacanang para mag-resign si Romualdez. And bakit ganito ang pressure ng Malacanang? Dahil na rin sa pressure ng taong bayan. Kaya dito natin napatunayan, mga kaibigan, na ang power talagang nandito sa atin. Yung mga sunod-sunod na mga rallies, rally, lalo na September twenty-one. Plus, yung nangyari sa Indonesia at Nepal. Malaking bagay yun dahil pag hindi nila ayusin ito, parang baliwalain nila, nako, uh, nakunod, simba ko kung sa Bisaya, yung nakakatakot, yung nangyari sa Indonesia and Nepal na nagkamatayan na, nagkasunugan na, talagang bagsak ang gobyerno. So, huwag naman sanang mangyari sa atin yung ganun. So, again, maganda, wise, wise move itong ginagawa ng palasyo. Hindi na yung katulad ng dati. Tama ito. Uh, sayang kung may manok lang, makapili ng manok. Ang gusto ko, dito sa mga nababanggit na pangalan, Abet Garcia, Albee Benitez, uh, Bojie Dy. To me, ang mas katanggap-tanggap para sa akin is si Congressman Albee Benitez. Uh, Na, napatunayan niya na para sa akin yung kanyang independence sa kanyang ano. Ito, hindi ko kilala itong Bojie Dy. Uh, parang uh, sa Isabela, uh, mga tingin ko lang ha, mga traditional politicians ito na ano. But anyway, kahit sino. <laughs> Ba, malala ko ulit tuloy si Congressman Kiko Barzaga. Barzaga, sabi niya, aagawin ko ang speakership kay Romualdez. Palagay ko, ano lang yun. Salita lang para mapag-usapan ang pagpalit sa speaker. In a way, nakatulong siya. Kasi mula nung nagsalita itong Barzaga, ang dami ng umalma, dami ng nagsusuporta. Yung claymore na palitan ng speaker, lumakas ng lumakas. Hanggang ito, talagang bumigay na. So, to me, this is a victory of uh, the people. Yung, we can pressure them. At sana after this, eh, kung sino man ang maging Speaker of the House, eh, ayusin niya na dahil hindi na pwede. <laughs> Uh, the people have spoken. Nagsimula nagsalita ang taong bayan noong May twelve midterm election. Kita ng Malacanang yung dissatisfaction ng taong bayan. Kaya natalo ang karamihang alyansa candidates hanggang ngayon na na-expose yung flood control anomaly na resulta itong pag-resign o pag-leave ng Speaker of the House. So, uh, good luck sa panibagong speaker. Sana huwag niyong tularan itong nakaraan. Sana may panibagong simula yung ma-regain niyo ang trust ng taong bayan. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong post, ang balita ngayon, twenty minutes ago. Uh, may napapabalita na mag-leave of absence daw si Speaker Martin Romualdez at ibang kongresista ang uupong Speaker of the House. So, sino itong napipintong papalit na speaker at katanggap-tanggap ba siya sa nakakarami sa Pilipino? Ito. Si Congressman Barzaga pa rin nag-react. Wala siyang tiwala dito sa ipapalit. Sabi niya, hawak rin ni Romualdez at Marcos si Bojie Dy. Wala akong tiwala dyan. Reaksyon ni Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga matapos lumutang ang pangalan ni Deputy Speaker Faustino Bojie Dy the third bilang posibleng kapalit ni House Speaker Martin Romualdez sakaling ito'y mag-leave. Para kay Barzaga, hindi umano tunay na pagbabago ang iluluklok kung papalit man si Dy dahil mananatili pa rin umano ang impluwensya ng Romualdez Marcos camp sa liderato ng Kamara. Okay. So, hindi ko masyadong kilala itong Faustino Bojie Dy the third. Uh, ang alam ko lang, yung Dy, mga ruling family clan sa Isabela ba yun, Dy? So, the third, baka ito, anak na ito. So, ang, kung ako ang papipiliin, opinion ko lang ito, kung talagang tunay na pagbabago, Ang nakikita kong magandang ipalit kung matuloy man ang pag-leave of absence, it's either Congressman Toby Tiangco or Congressman Albee Benitez. Yon ang para sa akin. Other than the, these two, wala na. No? Yung unang uh, balita noon, si Congressman Sandro Marcos ang ipapalit. Kung siyang papalit, ang mga kongresista and even Speaker Romualdez, gustong-gusto. Kasi nga, eh, alam na yung samahan ng magtiyo. So, kung si Sandro Marcos ang speaker, edi <laughs> ano pa rin, parang nandyan pa rin as speaker si Romualdez. Kaya, no way na hindi katanggap-tanggap sa taong bayan kung si Congressman Sandro Marcos. So, sino pa? Uh, ito, ulitin ko, wala akong, hindi ko kilala itong Congressman Faustino Bojie Dy. Dahil wala siyang ano, uh, wag na lang. Si Romualdez na lang din. <laughs> Kasi parehas lang. Kaya lang, sa nakikita ko ha, nararamdaman na ng mga kongresista ang galit ng taong bayan. Even Malacanang, sa tingin ko lang ha, yung, yung pronouncement ng Pangulo na if I weren't a president, I will join the street protest, yung rallies against corruption. Anong ibig sabihin nun? Pag-aamin, Pangulo na ang umaamin na malalang malala ang korupsyon na nangyayari sa bansa. And this corruption starts dyan sa both houses of Congress. O yun, napalitan na nila ang uh, <laughs> Senate President. Okay na. So anong isusunod? House naman, papalitan. So paano mapapalitan? Eh dapat pumayag si Speaker Romualdez. Kasi sa tingin ko, kung hindi siya papayag, hindi siya maaalis dyan. Uh, mahirapan kung sino man makakuha ng majority, so three hundred, uh, majority one hundred fifty plus. Mahirapan silang makakuha. So yung voluntary lang na voluntary lang na will ni Speaker Romualdez na mag-leave, pwede. Kasi nga, pag hindi siya aalis dyan, ito, opinion ko lang ito ha, tuloy-tuloy itong protesta. Yung mayroong Gen Z leader kanina, babae, bata pa. Kailang, nanlilisik ang mata sa galit, sabi niya. Niloloko nyo kami, ang daming taxes, value added tax, o ano pa dyan, pag overtime kami, big, uh, babawasan pa rin. We will not stop. Uh, I may grow old. Yeah. But my children will continue. We will not stop. Ito, talagang nagising na ang taong bayan yung galit. Talagang uh, galing ako sa bangko kahapon.
Bangko ito ha, biglang napag-usapan tungkol sa politika. Sabi niya, galit na galit ako, sir. Sabi niya, yung tinanggal nila si Marcoleta sa Blue Ribbon Committee. Instead na eh, maganda na sana yung takbo ng uh, investigasyon. Nalalaman na natin sino kasi nagsalita ng Discaya. Maraming natuwa sa nasimulan ni Senator Marcoleta. Biglang tinanggal, galit na galit ako, ganon. So, <laughs> so paano matatapos yung galit ng taong bayan? Eh, kung saan nagmula ang ano, ang problema doon. So, nasaan na si Zaldy Co? Mapapanagot ba nila? Again, uh, dahil nandyan na yung Independent Commission, sana makapagsimula na kagad. Slowly but surely, sana ma mapanagot, makulong, makasuhan, hindi lang mga kontratista, hindi lang D P W H. Most importantly, mga lawmakers. Hindi naman lahat ha. May mga matitino pa rin na lawmakers. Naniniwala ko dyan. Kaya nandyan nga sina Congressman na Barzaga, Leviste, Toby Tiangco, uh, ano to, Albee Benitez. Nandyan, mga matitino. Kaya lang, yung mga, alam mo na, yung greed, yung grabbing greed nila na magkuha ng uh, billions of pesos from taxpayers' money, sana matumbok. Sana may mga ebidensya na makalap nitong Independent Commission sa tulong ni Mayor Magalong as lead investigator. Sana may mapakulong tayo. Sabi nga ni Mayor Magalong, magsample lang tayo ng isa, makulong na non-bailable, lahat, bibigay na yan, magsasalita na yan. I believe him. Salute uh, to Mayor Magalong and of course Senator Lacson. Sana ituloy yung Blue Ribbon uh, hearing kahit napalitan na si Marcoleta. Ako may tiwala pa rin ako kay Senator Lacson as chairman ng Blue Ribbon. Ito, breaking news. Uh, itong post ng one P H, nagpahayag si Congressman Kiko Barzaga na he's going to take Speaker Romualdez speakership. <laughs> Kukunin daw niya eh. And he has the numbers. <laughs> Ito, uh, yan ang pahayag ni Cavite fourth District Representative Francisco Kiko Barzaga nang tanungin tungkol sa balitang nangangalap siya ng boto para maging House Speaker. Sabi niya, we are getting the numbers. We have one now, maybe two if we're lucky, but we will win. Dagdag pa ni Barzaga. Handa rin umano si Barzaga na harapin ang ihahaing ethics complaint laban sa kanya. Talagang nakahanap na sila ng katapat. Hmm.
Kasi yung mga coup, ang nangyayari doon ay parang patago silang kumukuha ng mga signatures and then biglaan lang na mag-change. But me, I'm a very open person. I'm telling this now. I'm going to take Speaker I'm going to take Speaker Romualdez's speakership, and I hope Majority Leader Sandro Marcos won't hold it against me or won't stand and won't stand in my way. Thank you, everyone.
May suporta po kayo sa mayorya ng mga kongresista, may mga nakausap na kayo.
We're getting the numbers. We have one now, two, maybe. We're lucky.
Pero marami kayong kailangan.
<laughs> We will win. Huh?
Kailangan majority, di ba?
Yes.
Malapit na ba kayo doon?
Very close. We'll see.
Very close.
We'll see.
Mahigit one hundred na po ba naka-register?
Ilan na sir naka-signature mo?
Hindi, wala pa akong nagsisignature. I'm not collecting signatures. All I'm, all I, ah, nakausap ko na almost lahat sa plenary, nakausap ko na mixed reactions.
Hindi yung nakakausap po. Yung nakakausap niyo po ba, malapit na sa majority?
Some are open to it, some are supportive, and some wish to continue, wish to continue supporting Speaker Romualdez.
Bakit sir, humihina na ba yung yung support kay Speaker?
Well, I think the public can speak to that. It's not for me to say because at the end of the day, the House represents the people, and the people's sentiments is what will say whether or not Speaker still stays strong or whether his leadership is weakened.
Kailan mangyayari yung change of leadership?
We will see. As soon as we, as soon as we have the numbers, I will immediately, I, I will immediately announce it.
Thank you, sir.
Thank you.
Okay? So very clear ha. I will take the speakership from Speaker Romualdez. <laughs> Okay, uh, ito, uh, opinion ko lang ito ha. Kung sa military pa, mayroon kaming tinatawag na psychological warfare, psychological operations. Uh, itong si Congressman Barzaga, may ano, kakaiba ang style kung ano talagang weird, very weird ang style niya. Kaya ba niyang agawin ang speakership kay Romualdez? To me, kung anong sasagutin yun, hindi. Kaya tingnan mo, do you have the numbers? Sabi niya, yes! We have one right now. If we're lucky, two. We're close. Malapit na kami. Then sabi niya, nakausap niya na halos lahat sa plenary. Maybe, yes. Kaya lang, sino ang susuporta sa kanya? Talagang ano lang ito eh, yung kanya, tapang ng loob, yung pinapakita lang niya na somebody is willing to stand versus Romualdez and that's enough. Yung inaasam niya na mananalo siya, na maging speaker siya, in, in his mind is wala, malayo yun. But iba kasi yung nagsasalita eh. Uh, it sends a message na huwag kang kakumpiyansa. Baka sakali. Basta ako, handang lumaban sa iyo. <laughs> So, grabe ang batang ito. May, may balls, may tapang. So, ulitin ko ha. Sa ngayon, nobody can take the speakership from Romualdez. Buo pa rin ang suporta sa kanya. Not unless kung ang Pangulo mismo ang gagalaw para tanggalin siya as speaker. Ang Pangulo lang ang may kakayahan na magpatalsik uh, kay Speaker Romualdez. Ito ang kay Congressman Barzaga is he's testing the waters. Marunong siya sa ano, sa dito. Para lang i paramdam na you are not untouchable. We are here to fight you.
So, at least, uh, ako ha, and then sa mga comments na nababasa ko, nabubuhayan ako ng loob na mayroong ganitong kongresista na kaya nilang harapin ang anim, anumang panganib. Very risky itong ginagawa niya. Sabi nga niya, it's a political suicide. And only crazy people like me can do it. <laughs> So, inaamin niya, he is a crazy one. Yes. Yung sabi nga ng isang kongresista, uh, hindi naman yan gawain ng ordinaryong kong congressman. Correct. <laughs> Hindi siya ordinary. Super extraordinary itong Congressman Barzaga na ito. And then nakakatawa yung response niya. Uh, Congressman Ferrer ata of General Trias City ang nagsabi na hindi gawain yan ng ordinaryong congressman. Yung ginagawa niya ngayon, salita ng salita, kung anong sinasabi. Kaya nga sinampahan na siya ng uh, complaint o sasampahan pa siya ng complaint sa Ethics Committee. Anong response niya? <laughs> Sabi niya, eh ano ang gawain ng ordinary congressman? Nagnanakaw? <laughs> Sa full bullseye. <laughs> Sa, anong nangyayari sa Kongreso ngayon? Let's, wag na tayo magmaang-maangan. Grabe ang korupsyon ng dahil sa Kongreso. Pati mismo ang Pangulo galit na. Nasabi niya, bakit tayo nagkakaganito? At sabi niya, sana nga totoo. Yung sabi niya sa press ko ng Pangulo kahapon na Martin Romualdez and Zaldy Co will not be spared. Walang sasantuhin itong investigasyon ng Independent Commission ito. Wow, ang sarap pakinggan. Kaya lang sana mangyari. But again, speaking of that Independent Commission, may tiwala ako. Personal ko lang ito. Yung iba, walang tiwala eh. Kanya-kanya tayong opinion. May tiwala ako na may mangyari dahil kay Mayor Benji Magalong. Napatunayan na po ni Mayor Magalong o General Magalong pa noon ng Mamasapano na pag siyang nagtrabaho, bullseye, tutumbukin niya na, kaya humanda kayo kay Mayor Magalong. And salamat sa Presidente for appointing Mayor Magalong as Special Advisor ba yun, investigator sa Independent Commission. Uh, gusto kong i-share sa inyo itong napanood ko sa Facebook Reel, uh, sa isang rally, itong latest rally na isang may Gen Z leader, uh, bata pa siya, nagsasalita na ramdam na ramdam ko yung galit niya, nanlilisik ang kanyang mga mata, at kung pwede lang niyang tirisin o kagatin yung mga mambabatas natin na nagnanakaw sa pera ng taong bayan, gagawin niya. Talagang napaiyak ako uh, pagkarinig sa kanya na with this kind of Gen Z leaders right now, kailangan nating suportahan. Matapang silang pumupunta sa kalsada at magsalita para iparinig ang boses ng taong bayan. And then para sang siya, <laughs> parang siya si clone ni ano ito, Sass Rogando Sasot. Okay, ito, pakinggan natin si Super Ate. Grabe ang kanyang galit.
Be able to steal.
Okay, so we need a database where we see all the incomings and outgoings of every centavo we pay in tax. We not only have salary tax, we have value-added tax. So we're adding value to what? To your pockets? So you can gamble in Okada? Are you serious?
Hmm.
When we're here hungry, sometimes we work overtime. And the receipts cannot come from Treasury. Ito doktor yan. It has to be live. From the vendors themselves, the merchants themselves. It has to be given. Hindi pwedeng idoktor ang mga resibo. Yung mga katsay-katsay nyo, eleven K, eh one K lang yan, ten K. Managot kayo!
Hmm.
Hanggat hindi ito, until corruption ends, we will never stop.
Wow.
I may grow old and die, but my children will.
Wow.
Keep going. We will never stop. We need to make sure they won't be able to steal.
Ulitin natin ha, ulitin natin.
Okay, so we need a database where we see all the incomings and outgoings of every centavo we pay in tax. We not only have salary tax, we have value-added tax. So we're adding value to what? To your pockets? So you can gamble in Okada? Are you serious? When we're here hungry, sometimes we work overtime. And the receipts cannot come from Treasury. Ito doktor yan. It has to be live. From the vendors themselves, the merchants themselves. It has to be given. Hindi pwedeng idoktor ang mga resibo. Yung mga katsay-katsay nyo, eleven K, eh one K lang yan, ten K. Managot kayo!
Mm-hmm.
Hanggat hindi ito, until corruption ends, we will never stop. I may grow old and die, but my children will. Keep going. We will never stop!
Ang galing, yung kita niya yung mata niya, nanlilisik sa galit mula sa puso. Ah, sana mapanood ito ng mga kongresista kung may konsensya pa sila. But maganda po ito, sabayan po natin, mag-ingay po tayo. Lumabas po tayo, makisama sa mga rally. Kailang, let's make it clear, yung walang violence. Yung makita nila yung millions of Filipinos na nagsasalita, nagsumisigaw, stop it now. Yes, we will never stop. Uh, ako, nasa Mindanao ako eh. Naghahanap ako ngayon dito, September twenty-one, yung rally dito sa Mindanao area. Sasama ako. Kasi hindi pwedeng nanonood na lang tayo. Hindi pwedeng sa social media na lang po tayo. Let's go out. May nananawagan na. Si General Romeo B. Poquiz, si General Orlando De Leon, nananawagan na sila sa sangkatauhan. Let's go out and march and protest. Ipaalam natin sa kanila na power does not belong to them. Power belongs to us.
Kaya, tingnan nyo, mga ang iba dyan, takot na. Yung bahay ng isang kongresista sa isang mayamang subdivision, uh, ano na, hindi na mapasok yung, yung gate, talagang dinoble ang ano, hindi na basta-basta mapasok. Takot na takot na sila sa atin ngayon. Kaya ituloy po natin ito. Uh, hanggang sa dulo ng walang hanggan ang labanan sa korupsyon. Kanta ulit tayo. Hanggang sa dulo ng walang hanggan, hanggang matapos ang kailan pa man. <laughs> So, kayo dyan na mga nag-aakala na habang buhay nandyan kayo, no way. Ginising nyo na ang damdamin ng taong bayan. Tama na yung panluloko nyo sa amin. Three years nyo na kaming niloloko. Ipaglaban namin ang karapatan ng aming mga anak, ang aming mga apo. Ako, sunset years ko na ito. Kaya lang hindi ko pwedeng talikuran ang aking tungkulin sa aking mga apo dahil kinabukasan nila ang nakataya. Just like what Mayor Magalong have said. Sabi niya, I'm taking the risk. Bahala na. Kasi kung tatahimik ako, sabi ni Mayor Magalong, sino ang magsasalita? Suportahan po natin si Mayor Magalong. Suportahan natin si Senator Lacson. Suportahan natin si Sena, ano, Congressman Kiko Barzaga. At iba pa, Congressman Leandro Leviste, Congressman Toby Tiangco, Congressman Albee Benitez, may mga matitino pa tayong kongresista. Suportahan natin sila, mga lawmakers natin na nagsasalita. Ituloy ang Senate Blue Ribbon Committee hearing. Kasi ang gusto ng mga ibang kongresista, tigil na daw. Total, na, nandyan na yung Independent Commission. No way, tuloy! Para mabulgar ang kanilang mga kalukuhan. Tama na, sobra na. Ito na, katapusan.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.